Nako, marami, marami. Meron silang tatlong kulay dito. Naimbag a bigat, Bani, Pangasinan! Mga kapuso, eto na nga, isang pack wonderful morning po ang idinaraos dito, ipinagdiriwang dito mga kapuso, dahil nandito tayo para sa pagdiriwang ng kanilang ika-anim na Pakwan Festival! Yes! Pak na pak ang ating Biyernes ng umaga mga kapuso dahil sangkatutak na pakwan ang nakapaligid po sa atin at hinahawakan nila. Hindi pa po nila pwedeng kainin, mamaya pa po. Huwag niyo po akong unahan. Joke lang. <laughs> Ayan. Eto na nga, nakapaligid po ngayon ang iba't ibang klase po ng pakwan. Pero bago po yan, naku, malapit na po ang inyong pag-harvest, mga kapuso. Actually, noong December pala, season nyo pala, mga kapuso. Pero umaabot ng isang milyon ang pakwan na naaani po nila, mga kapuso, tuwing Disyembre hanggang Enero. Kaya naman, bilang Pakwan Capital of the North at posible maging Pakwan Capital of the Philippines na rin daw, mga kapuso. Nako, eto na po mga kapuso, aalamin na natin bakit nga ba matamis ang kanilang pakwan at bakit din ang lalaki ng mga pakwan nila rito. Kasama natin ngayon si Jeffrey Pamo para po magbigay sa atin. Ikaw ay taga Municipal Agriculture.
Opo, yes, yes, Ate Love.
Ayan, mga kapuso. Eto na, ah, Jeffrey, paano ba malalaman kung uh, hinog na at maganda ang pakwan?
Ah, usually, ma'am, ah, dito pinipitik po siya.
Kaya pakinggan. Oh, isa pa, isa pa. Ayun, oh. Ano pong tunog? Yan ang tunog ng hinog.
So parang halo, opo, yung halo sound niya po, ah, indicating na matured na po yung pakwan natin at ah, ready to harvest na po siya.
Aha.
Opo.
Okay, yun pala yan.
Yun po, itong tunog na po.
So, ganyan ang tunog.
No? Opo, yes ma'am.
O, yung bigat ba? Kailangan din anuhin yung bila, bigat?
Ah, bigat ma'am ay mag ay magbabase po doon sa itinanim na variety. So itong mga ganitong klase po ng pakwan ay usually ay mga two to three kilos po.
Mm-hmm. Ayan, two to three kilos.
Opo.
At eto na, bibiyakan na po natin. Kukunin na po natin. Titingnan natin kung totoo ba yung sinasabi ni Sir Jeffrey. Walang hindi naniniwala si Love. Naniniwala po ako dahil siya po ang ano dyan. Ay, ang ganda nito. Ano pala yung yellow variety?
Opo.
Ayan mga kapuso. Oops, oops, oops. Ayan. Ay na. Wow! Narinig yun. Okay. Para, bakit ba mas matamis ang pakwan ng uh, mga ani nyo rito sa Bani, Pangasinan?
Ah, ah, yung mga farmers po namin dito sa Bani, Pangasinan ay mga ah, ang pinandidilig po namin tubig dito ay combination po ng ah, brackish water po ma'am, uh, Ate Love. So yung may salt po siya and may fresh water po nagko-combine, then isa po yun sa nagiging dahilan kung bakit po sweet yung pakwan namin dito sa Bani.
Oo. Oo. Yes! Palakpakan naman natin mga taga-Bani, Pangasinan! Very good. Okay. Dito naman tayo, Sir Jeff. Naku, ang dami. Akala ko dati, isa lang yung pakwan.
Tapos may ganun. Marami palang variety nito. Sir Jeff, isa-isa nga natin.
So ito po yung mga different varieties na tinatanim po dito sa Bani. Meron po tayong Sugar Mami, Sweet Gold, Sugar Baby Max, Factor, Dragon, Black Zebra, Mellow Yellow, Diana, Tiffany, China Baby, and Buffalo po.
Tiffany, may China Baby at may Buffalo. Yeah, buffalo, paano rin naman buffalo? Ang laki po nito, guys.
Malaki po siya.
As in, hindi ko kayang buhatin yan. Okay, maraming salamat, Sir Jeffrey! Eto na tayo. Dito na tayo sa ating mga estudyante naman, mga kapuso, na kung saan ipapakita naman nila sa atin paano nga ba ang paghiwa ng ating mga pakwan, mga kapuso. May iba't ibang klase po silang ginagawa. So start tayo dito. Itong gagawin niya ay kailangan niyan, anong style ng uh, paggawa niyan? Anong style? Sandali lang, nandito lang yung, yung ano natin, makikita natin. Okay. Anong gagawin mo diyang uh, style?
I- Iniwa po yung gilid, tapos dito po, hiwain lang po ng
Okay, sige, game. So, ang style ng pag, pag uh, ano na to, ang style ng pag, ano na, pag-slice na to ay saan mo natutunan?
S- na kwan po namin to, natutunan lang po namin to sa kwan.
Ah, okay. Sige, ayan. So, guys, inano na niya, makikita niyo may mga hiwa na yung labas ng kanyang balat. Ayan, ilalagay na ngayon. Pag nilagay na, ay! Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Pag nalagay na, nalaglag sa bibig ko. Ah, harap. <laughs> Okay. Ang cute! Naging ano na, naging cube na. At syempre may scoop din po tayo mga kapuso. Ito, scooping naman tayo. Paanong style niyan?
Madali lang po. Scoop lang po ng mabuti.
Ayan, mga kapuso. Okay, dito naman po tayo. Maraming salamat guys. Ha. Ito na, may hawak-hawak pa rin akong ano, no? Pa pakwan. Okay, dito naman po tayo. Dahil, of course mga kapuso, bilang sila rito ay marami silang uh, mga pakwan, hindi pwedeng mawala ang kanilang mga dishes na ginagamitan ng pakwan. At ngayong umaga, putsero ang ituturo nila sa atin. Sir, magandang umaga po.
Opo.
Ano pangalan niyo, sir?
Leo po, Leo.
Oh, Sir Leo. Sir Leo, paano ang gagawin po natin? Ano po yung uh, niluluto niyo na ngayon?
Ah, painitin natin ang kuwali.
Aha.
Lalagyan natin ng butter. Piprito natin yung manok hanggang sa pumasok yung lasa niya.
Aha. Mhm.
Tapos, gigisa natin sa bawang.
Aha.
Pag mapula na yung bawang, ilalagay na natin yung chicken.
Okay, at ilalagay niyo na rin yung pakwan.
At saka mga, yung, yung mga ingredients, tapos tomato sauce, cream, and pork and beans.
Mhm. Aha.
Ngayon po, lalagay na po natin yung pakwan.
Ayan. Ayun.
Lalagyan na po natin yung pakwan. Yan.
So, ganyan po siya, sir.
Oo.
Sarap.
Tapos, tatakpan po natin para malanta na yung pakwan, para yung kat para yung katas niya.
Pero wag na natin patakpan, sir, para lang makita lang natin.
Apo.
So, ibig sabihin ni sir, pa, yun yung proseso niya, pero at least para makita ho natin, ganyan po yung proseso niya at ilalagay na lahat ng gulay.
Opo. Ayan.
Ayan, mga kapuso. So, ito po ang magiging itsura ng ating putsero ala pakwan, mga kapuso.
Lalagay na po natin yung gulay.
Ayan, tatry natin. Okay, try natin. Asan yung pakwan? Ayun. Ito yung pakwan, guys. Mmm! Naghalo yung alat at tamis dahil doon sa pakwan. Very nice, very nice. Naku, hindi lang po yan, mga kapuso. Sorry ha, ano yung alam ko? Meron tayong sweet and sour pakwan. O, di ba? Poke-poke balls, mga kapuso, na talaga namang tatak po na Ilocano dish. Meron din pong pork steak with watermelon reduction. Nice! Meron po ng spicy gambas con pakwan, mga kapuso. Mamaya, nako, eto na mga kapuso, yung ating mga kababayan dito. Nako, meron po tayong longest na slicing po ng mga pakwan. Kailangan po ninyong tutukan yan. Dito lang po yan sa inyong pambansang morning show kung saan laging una ka, unang